It's your special day. Friends all come to play. Clapping hands so loud. You're the star right now. Birthday hats in place. Cake upon your face. Laughing all so
Yan, dito na ang karamihan. Ayan na si Roy. Si Roy, si P, mga anak niya. Kay Nonoy, asawa ni Nonoy. Ayan po, anak ni Nonoy. Yan, ito mga players ng DJ Warrior. Ayan, si Nonoy. Section B. Marami na kami dito. Ayan. Dito na lahat karamihan, oh. Ayan, kaya dito na si Nanay. Counting lang. Ito pala, pagsama-sama, mag-anak. Ayan si Nanay, oh.
Ng Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po kami dahil kasabay nito yung kaarawan din ng aming lola Panginoon. Kaya Lord, sa oras na ito, hinihingi namin ang mayamang pagsama ninyo, Panginoon. Sa oras na ito, patuloy niyo kaming lukuban ng inyong banal na dugo at bigyan niyo kami ng kagalakang nagmumula sa inyo as we celebrate the birthday of our Lola, Panginoon, maging sa inyong kaarawan, Panginoon, mapuno kami ng kagalakan, Panginoon. At po sa lugar na ito, na paparating pa lang, Panginoon, ingatan niyo po sila sa kanilang biyahe, Panginoon. Ang hinihingi po namin, let your traveling mercy be upon them, O God. Salamat po sa inyong lahat ng papuri at kaluwalhatian. At ganoon din po, we pray na idinadalangin namin si Lola, Panginoon, na patuloy niyong bigyan ng maayos na kalusugan ng pangangatawan, Panginoon. Bigyan niyo po siya ng marami pang kaarawan na dumating sa kanyang buhay, Panginoon, Lord God. At salamat po sa buhay ni Lola dahil marami po siyang naging bahagi sa aming buhay, Panginoon. At dalangin ko po na manatili sa kanyang puso at isipan, Panginoon, yung palaging lumalapit at tumatawag sa inyo, Panginoon. Salamat po sa inyong pinakamataas na papuri at kaluwalhatian sa dakilang pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen and amen. Ayan, sige, tayo ay magkakain na.
Oh, flat.
Pray muna natin yung pagkain pala. Sige. Panginoon, dinadalangin namin ang aming pagsasaluhan. Hinihingi po namin, Lord, sanctify this food, Lord. Maging kalakasan po ito namin physical ng pangatawan. In Jesus' name, amen and amen.
Wow, ang saya ko ngayon. At ito ang mga apong, kapatid, pamangkin ako. <laughs> Nandito lahat.
It's your special day. Friends all come to play. Clapping hands so loud. You're the star right now. Birthday hats in place. Cake upon your face. Laughing also.
Pa-picture muna kayo bago magkain.
Ngayon po, good evening po sa inyo lahat. At nandito po tayo lahat para kay nanay. Kaarawan ngayon bilang 86, 83 na po siya.
Dito pa lang!
Ha?
Dito pa lang.
Sa mga pipilit ko. Kaarawan niya bilang ano, 82 na po siya ngayon. Ngayon pa lang rin na masayang-masaya po ako nang dahil sa inyo lahat. Nandito po tayo. Nandito po ang ating mga kapatid. At natutuwa po ako sa inyo, kaya ako kanina, nalakad-lakad din at ginawa ko ng paraan para ma-celebrate ang birthday po ni nanay. Ito ngayon, anong masasabi mo bilang sumunod sa akin, si Ramona? Bumati ka, Ramona. Halika. Ito si Ramona, kasama niya ang mga anak niya. Ay, ano masasabi mo na magulang natin na umabot ng 82 years old?
Aba, nagpasalamat ako sa mahal na Diyos kasi ang nanay namin nakarating sa ano, binigyan kami ng mahal na Diyos ng nanay na super bait, super sipag, maunawain, na lagi nagatulong sa amin. Yun, yan lang talaga ang saludo ko sa Mama Diyos kasi may nanay kami na super bait, super maunawain, masipag. Kaya, ano namin, pinag-usapan namin ito Tubagi na kahit isang beses man lang, magtipon-tipon kami dito para makasalita man ako para kay nanay.
Aray, yan. Nay, yan si anak mo si Nining. Sunod sa atin ngayon. Ano masasabi mo, Nay? Kay Nining?
Salita pa ba ako?
Kahit huwag na mahaba.
Ako. Masaya ako na nagkasama kami sa araw ng kaarawan ng nanay ko. Kaya, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon kasi kagalingan ay may mapag-iyon ang aking magulang.
Huwag maingay.
Kaya, lahat sana tayo maging tularan si nanay kasi mabuti siyang nanay at mapagmahal at pantay magmahal sa lahat ng pamilya. At bigyan pa sana siya ng mahabang panahon na makakasama natin. Salamat at naging nanay kita. Maraming salamat at naging kapatid ko kayo at naging pamilya. Sana buo ang ating pamilya magpakailanman. Salamat na maraming salamat.
Yan, salamat sa iyo, Ning. Aray.
Roy. Dali na, hindi pa yan nakainom eh.
Ang sunod na magsasalita si Roy. Roy. Ito yung anak ko masaya dahil ito ang may anak na limang player, isang team.
Sabi ko lang kay nanay, maraming salamat na nakaabot siya sa edad niya, 82.
Halik.
Gusto ko sana marami pa sanang marating. At marami pa namin taon na makasama ang nanay ko. Dahil Nanay, thank you sa pagmamahal mo sa amin.
Oh, kiss.
Nay, happy birthday ah. Huwag mo kalimutan, mahal na mahal kita.
Ayan, Nay. Junior, ang sunod natin na magsasalita, walang iba kundi ang bunso namin. Ay!
Si Nonoy, wala dito si Inday eh. Masama ang pakiramdam ni Inday Lorna. Kaya hindi siya sumama. Noy, alina, ano ang masasalita ngayon?
Magandang gabi sa lahat. Nagpapasalamat kami magkakapatid dahil ngayon lang nangyari ito. Nagsama-sama lahat ng anak ni nanay. So, ayon sa Biblia, ang buhay daw ng tao ay 70 lang. At pag lumagpas na daw doon ay blessing na.
Yes.
So, si nanay, dahil 82 na siya, 12 years na siya na blessing ng Panginoon.
Sobra-sobra na.
So, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil binigyan na kami ng nanay na napakabait. Wala po kami masabi dahil napakabait talaga ng aming nanay. So, ang aming hiling lang po sa Panginoon ay bigyan pa siya ng mahabang buhay upang makasama namin siya.
Huwag magkasakit.
So, yun lang.
Okay, Noy, kapatid, salamat ng marami.
Picture, sama-sama magkakapatid, picture. Sama-sama magkakapatid, picture.
Ako, may papahabol pa ako na salita. Tay, alam mo ang natandaan ko talaga. Siyempre, ako panganay, ako pinagsabihan bilang mag-asawa ko ng tatay at nanay. Sabi niya sa akin,
Ay, lubat.
anak, kung kayo magka-pamilya bandang huli, ay tiisin niyo na magtrabaho ng patas. Huwag bubuhayin ang mga pamilya sa masamang gawain. Kaya yun ang nabubuhay sa aking isip. At pasalamat din po ako dahil ang mga kapatid ko ay lahat ay hindi gumagawa ng masama. Tumatrabaho ng patas. Kahit kami ay isang hamak na bindor lamang, pero masaya. Pinapakain namin ang pamilya namin ng galing sa hirap, sa pagsisikap. Okay, yun na lang po. Balik ko na sa iyo ang ina. Cyril, ano masasabi mo sa lola?
Bunso yan. Bunso. Ah, panganay?
Happy 82 birthday. Ayan, so, alam ko, ano, maraming, <laughs> ano, mahal na mahal kita, Kasi ano, thank you sa pag-aalaga mo sa amin ng bata. Hindi. Ayan. Lolo, hindi mo kilala na. Hindi. Hindi na ako nakapag-start. So, yun. Happy 83 birthday, Lola. Ako nga pala yung apo mo. <laughs> Salamat, guys. Naiintindihan niyo ba sinasabi ko? Nandito ako. Ayun, so, alam ko, ano, matagal na hindi ka namin nakasama nila Lester, nila Kuya. Pero, ayun nga, happy 82 birthday. Nakarating ka sa age na to na malakas. <laughs> And then, I pray na marami pang memories na makasama ka namin. Pero, yun nga, alam namin nagkulang kami sa'yo bilang apo mo. Pero, yun po, happy 83.
Wow! Wala ba tayong mga kamay dyan?